Pagpapatuloy na habang tuloy pa rin ang paglabas ng Taisho Demon sa maitim na haligi na naglalabas ng aura nito. Subalit sa paghahanda nito ni Yuan Chiwen dito, wika niya hindi natin maaaring ipagpatuloy na pahintulutan itong E V I L Taisho Demon na bumuo ng koneksyon sa masamang Diyos na pinaniniwalaan nito. Na agad naman nito tumaas ang epada na naglalabas aura na sa paligid dito. Dag niya dito ang landas ng katwiran ay malawak, ang kapangyarihan at kapangyarihan ng langit ay parehong kahanga-hanga at maluwalhati. At nakagawa nga ito ng malaking espada na gawa sa aura nito habang nasa gitna ang orihinal na espada. Na agad din niya naman pinang-atake ito tango sa Taisho Demon. Sapagkat sinalubong ito ng Taisho Demon ng atake ni Yuan Chiwen. Subalit sa lakas ng pinakawala ng atake ni Yuan Chiwen dito, nadala nga ito pagbaba lumapag sa lupa na kinawasaki dito. At gaya ng ibang Taisho Demon di nga rin ito nakaligtas sa atake ni Yuan Chiwen. Na kinatuwa naman dito ng mga cultivator sa pagpikite kay Yuan Chiwen. Na habang nakanakapatong sa bangkay ng malaking Taisho Demon, napatingin nga dito sa Yuan Chiwen sa bitek dito wika niya hindi maganda na buo na ang daanan. Subalit tuloy-tuloy pa rin ito ang bida na umaatake sa baba, ngunit ang pinupuntirya nga lang ng bida dito ay ang haligi na nilalabasan ng mga Taisho Demon. Nang tumama naman ito yumanig naman ito na kinababahala ng mga Taisho dito. At sa unti-unti nga ito nawala habilin ng mga Taisho Demon, ang Tinian Continent sa aking pagbabalik, sa susunod, tiyak kong sisiguraduhin na ang mundong ito ay magiging bahagi ng hardin ng Panginoon at Ama. Hanggang sa naglaho na ito at tumanbad naman ang kagandahan ng sikat ng liwanag na araw. Napaabi na lang dito ang bida na itong bitek pwede na bang ayusin ulit ngayon. Na sinagot naman ito ni Yuan Chiwen ang pag-aayos ng bitek na ito ay magiging mahirap na. Ngunit ngayon na ang masamang Taisho demonyong iyon ay pinilit na magbukas ng isang daanan na nag-uugnay sa Tianyin na kontinente sa Taisho na kaharian. Natatakot ako na ang pag-aayos ng bitek na ito ay naging mas mahirap kung hindi imposible. Na sinabi rin ng bida kung magkagayon ay tila ang ating kontinente ng Tianyan ay lalong magiging masigla at masigla sa hinaharap. Sa kabilang banda sa Great Void na sa usap ng mga ito. Parang isang masamang Taisho Demon ang pumasok sa kaharian na ito bago tayo. Dagdag ng niya pagkatapos ay papasok tayo kaagad sa mundong ito. At ipaalam sa Immortal King. Sa ilalim ng anumang pagkakataon ay hindi natin maaaring payagan ang iba na mauna sa atin, dapat tayo ang unang mag-iimbestiga sa kaharian na ito. Balik sa Blistering Poison Demon Realm. Na habang nag-usap-usap ang mga ito, wika na nasa itaas nito. Tipunin ang lahat ng maaaring lumaban at bumuo ng isang mahusay na hukbo. Dagdag niya na desperado dapat nating sakupin ang kontinente ng Tianian. Balik sa lumulutang na isla ng bida at maaliwalas na tanawin. At sa paggalang ni Sect Master Yin at ibang matatanda. Nagpapasalamat nga ito sa naitalang ng bida at Yuan Chiwen sa krisis na nalutas nila dito.
Na sinabihan rin naman sila ni Yuan Chiwen dito. Kung wala siya, hindi ako makakapagbigay ng tulong sa oras dahil pinipigilan pa rin ako ng mahusay na protective forma sayon. Sa nakabilang na Sect Master Yin sa Bitek dito. Wika niya, nag-aalala ako na ang ating Tianyan C O N T I N E N T ay pansamantalang dumanas ng bagyo at malapit na itong harapin ang tsunami. Nasinang ayon na naman ito ni Yuan Chiwen, oo malamang tama ka. Natatakot ako na huli na para ayusin ang bitek na ito ngayon. At sa pahayag dito ng bida pagkatapos ng pagkawasak na dulot ng pag-aalsa ng Taisho Demon na iyon. Hindi na maiiwasan na ang mahusay na proteksyon na hanay ng iyong kontinente ng Tanyon ay tuluyang gumuho. Dagdag ng bida sa halip na mag-alala tungkol dito o subukang ayusin ito. Sa palagay ko ay mas mahusay na gamitin ang oras na inilaan natin upang linangin at gumawa ng mga paghahanda. Kahit anong klaseng kalaban ang susunod, basta mataas ang cultivation level natin, hindi ba dapat walang dapat ikatakot, tugon muli dito ng bida. Na sinabi rin naman ni Sect Master Yin, hindi lahat ng tao sa kontinente ng Tianyan ay kasing talino ng kapwa Daoist na si Zhang. Mauunawaan natin na ang paggawa ng matigas na bakal ay nangangailangan ng sariling pagsusumikap, ngunit nakaunti na oras na lang. Na sinagot naman dito ng bida kung mayroon mang nangangailangan ng tulong. Magsalita lang sa kanya, na kinapasalamat naman ito ni Sect Master Yin, wika niya. Kung iyan ang ibig mong sabihin, tiyak na hindi magdadalawang isip itong matandang Daoist pagdating ng panahon. At sa pag-ali ni Sect Master Yin sinabi pa rito ng bida ang demonyong iyon ay nalipol lamang. Na sinagot tinugon na naman ni Sect Master Yin. Ang matandang Daoist na ito ay kailangan pang pangunahan ang mga tao na tretuhin ang mga nakaligtas sa ibaba. At kailangan ko ring gawin ang mga kinakailangang paghahanda para sa pagkukumpuni ng mahusay na pagbuo ng proteksyon. Dahil doon sa pag-onat-onat dito ng bida sinabihan niya ang mga ito na magkakaroon sila ng gantimpala sa mga pagsisikap nila. Na kinatuwa naman ng mga matatanda, Valley Master. At sa pagsama nila na may kanya-kanyang ginseng fruit sa kanilang harapan. Wika ng bida pagkatapos, tamasahin natin ang aking mga espesyalidad at ang mga masasarap na pagkain dito. Dagdag ng bida, maghukay tayo. At sa pagkahawak ni Yuan Chiwen sa ginseng fruit wika niya rito, ito ay maaari talagang mapataas ang dami ng espiritual na enerhiya sa aking katawan. At higit pa dyan, medyo bumuti na rin ang aking paglilinang. Sa katanungan naman niya dito anong klaseng divine fruit ito. Sa nakaharap na si Yuan Chiwen sa bida tulad ng isang espesyal na sagradong prutas. Na sinabi rin naman dito ng bida na subukan lang ito. Wala akong ibang iba dito, ngunit marami akong mga prutas na ito. At sa pagkakain naman dito nila Sun Yulien at Baboy at Aso at Yuan Ling. Tinatamasa nga nila ang spiritual ginseng fruit na nakain nila dahil sa tumataas daw ang lakas nila. Dahil dito naglalabas nga ang baboy ng kanyang aura dahil sa naabot niya na ang Demon Emperor. At ganun din ang aso, naglalabas nga din ito ng kanyang dark territory dahil sa naabot niya din ang Demon Emperor, wika niya salamat sa master.
At sa di rin nagpapahuli nagpapasalamat nga rin dito sila Matanda Song at Matanghang at ang Holy Sword Immortal Sect na si Sect Master Shi, at Valley Master na si Li. Dahil sa nag-breakthrough din daw sila. Na tinugunan lang naman ito ng bida ito ay gantimpala lamang para sa lahat ng iyong pagsusumikap sa lahat ng oras na ito. Subalit sa isipan ng bida hindi ako palaging makakalaban para protektahan ang kontinente ng Tianyan, kailangan ko pang dagdagan ang kanilang lakas ng ganito. Ngunit sa pagsingit naman dito ni Yuan Chiwen wika niya sa bida. Hindi ako nakahanap ng pagkakataong sabihin ito sa iyo kanina. Pahayag ni dito ni Yuan Chiwen dahil nag-aalala ako na hindi mapipigilan ng Tianyan Continent ang pagsalakay ng Taisho Demon na iyon. Inabisuhan ko muna ang Immortal Realm ng Yani. Orihinal, ang aking master ay magbibigay ng lakas tao para sa suporta. Dagdag niya gayon paman, sa oras na ito ang walang kamatayang kaharian ng Zhangxiang bigla nag-alok ng kanilang suporta. At ang kanilang mga puwersa ay papunta na sa kanilang landas. Higit sa lahat, ang aking mga nakatatandang kapatid, gayon din ang iilan sa aking iba pang mga fellow cultivator sa Immortal Realm. Na ay tumutugis sa mga Taisho Demon tulad ko noon, ay lahat ay nagpapadala ng mga mensahe. Tila mayroong isang malaking hukbo ng mga demonyo na nagmamartsa patungo sa direksyon ng kontinente ng Tianyan. Na kinatulo ng butil na pawis sa mukha ng bida at pagkabigla. At sa nakita na bitek na nandidilim nito. At sa kabilang banda na habang may napakabilis na sinag na palipat-lipat rito. At sa nakalutang na barkong himpapawid. At sa utos niya sa mga tao nito na bilasan nila ang Immortal King ay naghihintay sa ating matagumpay na pagbabalik. At sa nakikita rin mga Taisho Demon sa baba nito na lumabas sa usok. Subalit sa pagkakita sa malapitan ng mga mata nito may pumasok na sa bitek dito na sinag na napakabilis. Balik sa lumulutang na isla ng bida at kagandahan ng gabi at kabilugan ng buwan. Sa paglalakad palapit dito ni Yuan Chiwen papunta sa bida. Sinabi niya ipinaalam ko sa immortal na alyansa ng kaharian na pansamantalang malalagay sa kontinente ng Tianyan. Tutulungan kitang labanan ang pagsalakay ng mga puwersa ng kaharian ng demonyo. Sa sinagot naman dito ng bida sa Yuan Chiwen, na sigurado ka ba na hindi ka nagkakamali? Na sinagot naman agad ni Yuan Chiwen dito, bakit, sa tingin mo ba nagigilty ako? Dagdag niya hindi ba't isa lang akong matako para sa iyong espiritual na mga bunga ng ginseng? Na tinawanan na lang nga dito ng bida ito. Dahil din doon nakisabay na nga lang sa pagtawa dito si Yuan Chiwen. Wika ng bida nararamdaman ko na ngayon, naglalabas ka ng bahagyang kakaibang pakiramdam kaysa sa karaniwan, na parang hindi ka nilalamig o ano. Na sinagot naman dito ni Yuan Chiwen gusto ko talaga ang pakiramdam ng lugar na ito. At iba pa, naghanap lang ako para tumulong. Dagdag niya Zhang Fan, may isang bagay na dapat mong paghandaan sa pag-iisip.
Ang walang kamatayang emperador na si Ling Xiao, na isinilang sa iyong kontinente ng Tianyan, ay palaging tila isang napakapangkaraniwan at mahiwagang pag-iral sa sampung libong kaharian. Pahayag muli ni Yuan Chiwen na habang nakatingin sa bitek. Maraming tao ang sumusunod sa kanyang landas at naghinala na hindi pa siya nahuhulog. O gusto lang nilang malaman ang kanyang mga sikreto, kung paano siya naging makapangyarihan, kaya sa kinabukasan ng kontinente ng Tianyan. Na sinagot naman dito ng bida ang sampung libong kaharian. Kung ito man ay ang mga immortal na kaharian, ang mga demonyong kaharian, ang mga banal na Diyos, o ang mga masasamang halimaw. Na may tibak na ito sa aking kamay. Dagdag ng bida na nakataas ang kanyang espada dito. Ilalagay ko lahat ng mga bayani ng lahat ng mga kaharian na iyon sa pagsubok. Nikinaisip naman dito ni Yuan Chiwen dahil sa gusto niya makilala ang lahat ng mga bayani ng sampung libong kaharian. At sa kabilang banda na may cultivator na kalutang sa taas nito sa liwanag ng buwan. Nagtataka nga dito ang Daoist, wika niya bakit may mga bisita mula sa labas ng kaharian ng napakaaga. Wika ng ito ng tagasunod ng Immortal King, ito ba talaga ang kontinente ng Tianyan kung saan ipinanganak ang walang kamatayang emperador na si Ling Xiao? Dagdag ng mayabang ito na nang iinsulto pa ang dami ng espiritual na enerhiya dito ay napakaliit, walang posibilidad na ang lugar na ito ay may kakayahang gumawa ng anumang mga immortal. At may mga walang kabuluhang langgam sa lahat ng dako. Dahil sa pangamba ng Daoist na ito sinabihan niya dito ang bata sa likod niya na mag-ingat. Sa utos niya sa pagbaba ng kanyang kamay, kalimutan mo na ito, mas mabuting maghanap ng impormasyon tungkol sa walang kamatayang Emperador Ling Xiao sa lalong madaling panahon. Dapat nating tapusin ang gawaing ibinigay ng kamahalan na walang kamatayang hari. Na agad rin naman dito pinaalis ng Daoist dito ang bata, sigaw niya sa bata ipaalam agad sa Zhang Fan at Yuan Chiwen ang pangyayari dito. At sa pagbaba rin ng mga ito di na nga lang ito pumalag pa ang matandang Daoist na ito. Sa katanungan naman ito ng tagasunod ng Immortal King. Sinabihan nga dito ang matandang Daoist na sabihin sa kanya kung saan matatagpuan ang imperial na libingan ng walang kamatayang emperador na si Ling Xiao. Subalit sinabihan lang naman sila dito ng matanda Daoist na wala siyang alam sa libingan ng emperador na si Ling Xiao. Dahil sa sagot ng matanda ng labas naman dito ang aura sa kamay itong tagasunod ng Immortal King. At hinawakan ng ulo ng matanda na kinasigaw ng matanda sa sakit na ginagawa sa kanya. Wika ng lalaking ito pagkatapos, kalimutan ito, ako mismo ang mag-iisip. At sabay tapon sa katawan ng matanda. Wika niya rito sa hindi inaasahang pagkakataon, si Yuan Chiwan, kamakailan ay naging tanyag sa walang kamatayang kaharian ng Yani, ay dumating sa kontinente ng Tainian isang hakbang na mas maaga kaysa sa amin. At tila mayroon ding tabak na walang kamatayan dito, at may bagay sa kanyang kamay na tila may kinalaman sa walang kamatayang emperador na si Ling Xiao. Wika rin ng mga ito na habang palakad papunta sa kanila ang namumuno sa kanila.
Ang maliit na mundong ito, kung saan ang kontinente ng Chenny Line ay malinaw na tumanggi sa ganoong mababang estado ay nagawang gumawa ng isang espadang walang kamatayan. Na tinugunan naman dito ng katabi niya na tumatawa. Wika nito sabihin sa mga lahat ng kasamahan na dapat silang pumasok sa Tianyan Continent. Na agad na nga rin ito nagsialis, habilin pa nila simulan natin ang paghahanap sa kanila kaagad. Wika ng matandang Daoist na namimilipit sa sakit, kailangan mong magmadali at ipaalam sa ibang mga sekta. Pumunta at tulungan ang mga immortal na nakataas ang kamay sa kalangitan. Sa lumulutang na isla ng bida, at sa usapan ng bida at Yuan Chiwen bigla na lang nga sila nagtaka sa naramdaman nila na aura. At sa pagtanaw naman dito ni Yuan Chiwen sa itaas nito, agad niya rin naman ito makilala dahil dumating na ang mga puwersa mula sa immortal na kaharian ng Zhangxiang. Subalit may hindi daw tama ang dito dahil sa ang bisita ang mga masasama. Na sinabi rin dito ng bida hindi alintana kung sila ay mabuti o masama, haharapin natin ang sitwasyong ito ng naaayon. Ngunit sa pag-iisip naman dito ng bida na nakatingin sa taas na lumulutang na barkong himpapawid. Hindi ako magagapi sa loob ng aking sword domain, ngunit wala talaga akong kontrol sa lugar sa labas ng domain, kahit na ang isang kaaway ay lumalapit sa lumulutang na isla, ako ay ganap na walang kamalayan. Akala ko ang mga demonyong puwersa na iyon mula sa kaharian ng demonyo ang pupunta rito. Ngunit hindi ko inaasahan na ang mga tao mula sa mga walang kamatayang kaharian ay pupunta dito na naghahanap muna ng gulo. Dagdag dito sa isip ng bida pero okay lang, magagamit ko lang sila para tulungan akong palawakin ang sword domain ko.